Dumating na ang mga banal na kapistahan ng Taglagas. Ngayon ay ang kapistahan ng mga tabernakulo. Sa lumang tipan, tinakda ng Diyos ang araw kung kailan bumaba si Moises. Mula sa bundok ng Sinai, dala ang sampung utos sa ikalawang pagkakataon bilang ang araw ng pagtubos. At iniutos kay Moises na itayo ang tabernakulo. Matapos matanggap ang sampung utos, sa kalawang pagkakataon, bumaba si Moises mula sa bundok ng Sinai, para ihatid sa bayan ang kalooban ng Diyos na itayo ang tabernakulo. Sa loob ng isang sanlinggo, masipag natinipon ng mga tao ang lahat ng materyales. Ito ang pinagmulan ng kapistahan ng mga tabernakulo. Sa bagong tipan, ang lahat ng materyales na nakolekta para sa kapistahan ng mga tabernakulo ay kumakatawan sa bayan ng Diyos. Makikita natin ang plano ng Diyos na hanapin ang ating mga nawawalang makalangit na kapamilya sa pamamagitan ng kapistahan ng mga tabernakulo at ibalik sila sa kaharian ng langit. Dahil imposible itong gawin nang sa mga sarili lang natin, dapat tayong magsuot ng buong kasuotang pandigma ng Espiritu Santo. Ang misyong ito ay hindi maisasa katuparan kung wala ang Espiritu Santo. Kung gayon, hindi ba't ipinangako ng Diyos ang Espiritu Santo ng huling ulan sa kapistahan ng mga tabernakulo? sa pamamagitan ng kapistahan ng mga tabernakulo. Hilingin natin ang kapangyarihan ng Espiritu Santo at tumanggap tayo ng biyaya ng Espiritu Santo. Marahil ay may mga bagay na sinubukan nating gawin gamit ang sarili nating lakas. Ano ang dapat nating gawin mula ngayon? Maalap kong hinihiling sa inyo na iwanan ang ganitong katigasan ng ulo at unawain ang gawain ito ay naisasa katuparan sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Dapat tayong manalangin para sa Espiritu Santo ng huling ulan, upang ang bawat miyembro, bawat pamilya, at bawat simbahan ay makatanggap ng Espiritu Santo at malakas na makaihip ng tukumpeta ng Ebanghelyo. Sa pamamagitan ng Biblia, pag-aralan natin ang tungkol sa pinagmulan ng kapistahan ng mga tabernakulo at kung paano tinupad ng mga Israelita ang pagdiriwang nito. Una, buksan natin ang Exodus chapter 36. Exodus chapter 36. Sa chapter 36 verse 1, nasusulat, si Nabizaliel at Aholiab at lahat ng mahuhusay na lalaki na pinagkalooban ng Panginoon ng kakayahan at katalinuhan na malaman kung paanong gumawa ng lahat ng gawain sa pagtatayo ng santuario ay gagawa ayon sa lahat ng iniutos ng Panginoon. Tinawag ni Moises si at Aholiab at lahat ng marurunong na pinagkalooban ng Panginoon ng kakayahan, lahat ng may pusong napukaw na pumaroon upang gawin ang gawain at kanilang tinanggap mula kay Moises ang lahat ng handog na dinala ng mga anak ni Israel na magagamit sa gawang paglilingkod sa santuario upang gawin. Kanilang patuloy silang dinalhan ng kusang handog tuwing umaga. Kaya dumating ang lahat ng mga taong may kakayahan na gumagawa ng lahat na gawain sa santuario na bawat isa'y mula sa kanyang gawain na kanyang ginagawa. At kanilang sinabi kay Moises ang bayan ay nagdadala ng higit kaysa kailangan sa gawaing iniutos ng Panginoon na ating gawin. Kaya't si Moises ay nagbigay ng utos at ipinahayag nila sa buong kampo na sinasabi, huwag nang gumawa ang lalaki o babae man ng anumang higit pa para sa handog sa santuaryo. Kaya't pinigilan ang taong bayan sa pagdadala. Matapos bumaba ni Moises mula sa bundok ng Sinay, tinayo niya ang tabernakulo kung saan ilalagay ang mga tapyas na bato ng sampung utos. Kaya tinipon niya ang lahat ng materyales na dinala ng taong bayan. Ang ilan ay naghabi para makagawa ng tela at ang iba ay gumawa ng iba't ibang mga kasangkapan para sa tabernakulo. Sa ganitong paraan, alin sunod sa kanilang mga talento, ang lahat ay nagdala ng mga materyales. Sa huli, nagdala sila ng higit pa sa kailangan. Dahil ang mga materyales ay higit pa sa kailangan, sapat na sa pagtatayo ng templo, naguto si Moises sa buong kampo na tumikil na sa pagdadala ng mga ito. Ang makalangit na bayan ay hinalintulad sa mga materyales para sa pagtatayo ng templo sa kapistahan ng mga tabernakulo. Darating ang sandali kung kailan ipapahayag ng Diyos na kumpleto na ang gawain ng Ebanghelyo. Hanggang sa dumating ang sandaling iyon, ano ang dapat nating gawin para makapagligtas pa ng isang pangkaluluwa? Hanggat hindi pa ito ipinapahayag ng Diyos, dapat nating mabilis na hanapin ang ating mga nawawalang kapatid at akayin ang mas maraming makasalanan tungo sa pagsisisi. Buksan natin ang chapter 35 verse 4 para malaman ang tungkol sa pagtatayo ng tabernakulo. Chapter 35 verse 4 Sinabi ni Moises sa buong sambayanan ng mga anak ni Israel, ito ang bagay na iniutos ng Panginoon. Sino ang nag-utos ng pagtatayo ng templo? Gaya ng nakikita natin dito, hinatid lang ni Moises ang utos ng Diyos sa buong sambayanan ng Israel. Verse 5. Kumuha kayo sa inyo ng isang handog para sa Panginoon. Sino mang may mapagbigay na puso, hindi sila pinipilit. Sino mang may mapagbigay na puso, ay magdala ng handog sa Panginoon kinto, pilak at tanso. ng asul, kulay ube at pula, hinabing pinong lino, balahibo ng kambing, mga balat ng tupang lalaki na kinulayan ng pula, mga balat ng kambing, at kahoy na akasya. Langis para sa ilaw, mga pabango para sa langis na pambuhos, at para sa mabangong insenso, at mga batong onyx, at mga batong pangengaste para sa efod at para sa pektoral ang bawat taong may kakayahan sa inyo ay pumarito at gawin ng lahat ng iniutos ng Panginoon, ang tabernakulo, ang tolda at ang takip niyon, ang mga kawit at ang mga tabla niyon, ang mga biga, ang mga haligi at ang mga patungan niyon, ang kaban kasama ang mga pasana niyon, ang luklukan ng awa at ang tabing, ang hapag kasama ang mga pasana niyon at ang lahat ng kasangkapan niyon at ang tinapay na handog. Ang ilawan din para sa ilaw, kasama ang mga kasangkapan at ang mga ilawan niyon at ang langis para sa ilaw at ang dambana ng insenso kasama ang mga pasana niyon ang langis na pambuhos ang mabangong insenso at ang tabing para sa pintuan na nasa pasukan ng tabernakulo ang dambana ng handog na sinusunog at ang parilyang tanso niyon, ang mga pasana niyon, lahat ng mga kasangkapan niyon, ang hugasan at ang patungan niyon, ang mga tabing sa bulwagan, ang mga haligi at ang mga patungan ng mga iyon at ang tabing sa pasukan ng bulwagan. Ang mga tulos ng tabernakulo, ang mga tulos ng bulwagan at ang mga lubid ng mga iyon. Ang mga kasuotang ginawang mainam para sa pangangasiwa sa dakong banal, ang mga banal na kasuotan para kay Aaron na pari. At ang mga kasuotan ng kanyang mga anak para sa kanilang paglilingkod bilang mga pari. Ito ang iniutos ng Diyos sa buong sambayanan na ihanda. Alinsunod sa utos ng Diyos, inutusan ni Moises ang mga taong bayan na magdala ng mga materyales ng kusang loob. Basahin natin ang verse 20. Pagkatapos, ang buong sambayanan ng mga anak ni Israel ay umalis sa harap ni Moises at sila'y dumating. Anong uri ng mga tao ang dumating? Ang lahat ng taong napukaw ang kalooban at lahat ng pinakilos ng kanyang espiritu. Hindi ito sinasagawa ng sapilitan. Sa panahon ding ito, hindi natin dapat na isagawa ang gawain ito ng sapilitan. Ang ating gawain ng Ebanghelyo ay bunga ng ating malalim na pangunawa. Ito ang nagpapakido sa atin para gawin ang ating misyon ng kusang loob. Ang Ebanghelyo ay hindi kailanman isang bagay na ipinipilit sa inyo na gawin. Kung gagawin natin ito nang may pag-aalinlangan, hahantong ito sa isang hindi magandang resulta. Pag napukaw ang kalooban natin at kusang loob na naghandog ng mga materyales sa Diyos, maaakay natin ang iba na manumbalik sa Diyos na magsisi. Nasimulan ang paglalakbay tungo sa kaharian ng langit bilang mga anak ng Diyos at maligtas. Tingnan natin muli ang verse 21 at sila'y dumating ang lahat ng taong napukaw ang kalooban at lahat ng pinakilos ng kanyang espiritu at nagdala ng handog sa Panginoon upang gamitin sa toldang tipanan at para sa lahat ng paglilingkod doon at para sa mga banal na kasuotan. Kaya't sila'y naparoon, mga lalaki at mga babae, ang lahat na mayroong kusang loob. Paulit-ulit na binabanggit ang salitang kusang loob maaari kayong gumawa hanggat nauunawaan nyo at kumilos hanggat nais nyo. Ang sapilitang pagawa ng isang bagay na hindi nais ng ating mga puso ay hindi kailanman na naisi ng Diyos. Sino ang lumikha ng langit at ng lupa? Hindi ba't ang Diyos ang may-ari ng lahat ng bagay? Ang bagay na ginagawa natin ng hindi kusang loob ay hindi na naisi ng Diyos. Tinawag tayo ng Diyos. Hindi dahil sa hindi niya kayang isagawa ang gawain ng Ebanghelyo ng mag-isa. Gayon man, ano ang ibinigay niya sa atin na mga makalangit na makasalanan? Binigyan niya tayo ng pagkakataong magsisi. Kahit na binigyan tayo ng Diyos ng ganitong kahalagang pagkakataon, kung wala tayong kusang loob, hindi ito tatanggapin ng Diyos. Kaya nang hindi tinanggap ng Diyos ang handog ni Cain hindi niya tatanggapin ang handog na mula sa puso na hindi kusang loob ang paghahandog. Kaya may kumpiyansa ako na pag isinagawa natin ang gawain ng pagliligtas ng mga kaluluwa ng kusang loob, maraming kaluluwa ang magsisisi at manunumbalik sa Diyos sa kapistahang ito ng taglagas. Magpatuloy tayo sa chapter 35 verse 20. Pumunta tayo sa verse 20. Pagkatapos, ang buong sambayanan ng anak ni Israel ay umalis sa harap ni Moises. At sila'y dumating, ang lahat ng taong napukaw ang kalooban, at lahat ng pinakilos ng kanyang espiritu at nagdala ng handog sa Panginoon upang gamitin sa toldang tipanan at para sa lahat ng paglilingkod doon at para sa mga banal na kasuotan kaya't sila'y naparoon, mga lalaki at mga babae, ang lahat na mayroong kusang loob at nagdala ng mga aspile, mga hikaw, mga singsing -sing na pantatak, mga pulseras at sari-saring alahas na ginto. Sa makatuwid, lahat na nag-alay ng handog na ginto sa Panginoon at bawat taong may telang asul o kulay ube o pula o pinong lino o balahibo ng mga kambing o balat ng mga tupa na kinulayan ng pula o mga balat ng kambing ay nagdala ng mga iyon. Ang lahat na nakapaghandog ng handog na pilak at tanso ay nagdala ng handog sa Panginoon at lahat ng taong may kahoy na akasya na magagamit sa anumang gawain ay nagdala nito. Lahat ng mga babaeng may kakayahan ay naghabi sa pamamagitan ng kanilang mga kamay at dinala ang kanilang mga hinabi na telang asul, kulay ube at pula at hinabing pinong lino. Verse 26 Lahat ng mga babae na ang mga puso ay pinakilos na may kakayahan ay naghabi ng balahibo ng kambing gaya ng nakikita natin. Ang pinakamahalagang proseso ng pagtatayo ng templo ay ang kanilang pananampalataya. Nakarecord sa Biblia na napukaw ang kanilang kalooban at nakibahagi sila ng kusang loob dahil naunawaan nila ang kalooban ng Diyos. Kusang loob nilang ginawa ang gawain ito. Tinatanggihan ng Diyos ang mga handog na hinandog ng hindi kusang loob. Inaalala ang biyaya ng Diyos na nagpatawad sa kanilang kasalanan na pagsamba sa gintong guya at kung paano ipinagkaloob sa kanila ng Diyos ang mga tapyas ng sampung utos sa ikalawang pagkakataon naging napakahalaga ng bawat salita sa kanila. Kaya ang mga Israelita na napatawad ang mga kasalanan ay nagnais na itayo ang tabernakulo dahil para ito sa sampung utos. Ang pag-iisip na mananahan ng Diyos sa tabernakulo ang nag-udyok sa kanila na masigasig na isagawa ang gawaing ito. Kaya pinaulit-ulit ang mga salitang ang lahat na mayroong kusang loob. Kung gayon, anong saloobin sa pananampalataya ang dapat na mayroon tayo sa kapistahan ng mga tabernakulo? Ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa sa loob ng isang sandinggo para hanapin ang ating mga nawawalang kapatid ay pareho sa masipag na paghahandog sa Diyos ng mga materyales para sa tabernakulo noong panahon ni Moises. Anong uri ng saloobin ang dapat na mayroon tayo? Isang puso na mayroong kusang loob at isang masayang puso hindi tayo dapat na gumawa at kayahin lang ang iba ng walang pangunawa. Pag ang kalooban ng Diyos ay naunawaan natin ng tama at sinunod natin ito, mananahan sa atin ang Diyos Espiritu Santo at tutulungan niya tayo. Gaya ito ng isang bata na sinubukang magsulat ng nakaaantig na liham para sa kanyang mga magulang, pero magulo ang sulat kamay nito. Sa halip na punahin ang pagkakasulat, ano ang nakikita ng mga magulang? Nakikita nila ang sinseredad ng puso ng bata. Kahit na ang pagsusulat nila ng, Inay, itay, mahal ko kayo ay hindi kailanman gaya ng sa isang mahusay na kaligrapo. Ano ang magiging puso ng mga magulang? Kahit na may maraming magagandang sulat kamay, ang liham na ito ay habang buhay nilang pahahalagahan. Kanoon nila ito labis na pinahahalagahan. Kung gayon, bakit? Gaya ng pinahahalagahan ng mga magulang ang sandaling sikapi ng kanilang mga anak na pasayahin sila. Gayun din, hindi dahil sa hindi matipo ng Diyos ang sangkatauhan, kaya nais niya ang ating mga pagsisikap. Hindi natin dapat nakalimutan na binibigyan tayo ng Diyos ng mga pagkakataon. Kaya kung magbibigay tayo ng luwalhati sa Kanya sa kapistahan ng mga tabernakulo ng kusang loob, may kumpiyansa ako na pagpapalain tayo ng Diyos ng mga kaloob na higit pa sa magagamit natin para may maihahandog tayo sa Kanya. Suriin natin ang ilang regulasyon ng kapistahan ng mga tabernakulo sa lumang tipan. Buksan natin ang Leviticus chapter 23. Leviticus chapter 23 verse 33. At nagsalita ang Panginoon kay Moises na sinasabi, Iyong sabihin ang ganito sa mga anak ni Israel. Sa ikalabin limang araw ng ikapitong buwang ito ay pitong araw. Ngayon ay ang ikalabin limang araw ng ikapitong buwan ayon sa sagradong kalendaryo sa araw na ito na ng mga kubol sa Panginoon. Ang unang araw ay isang banal na pagpupulong. Kayo'y huwag gagawa ng anumang mabigat na gawain. Pitong araw na maghahandog kayo sa Panginoon ng handog na pinaraan sa apoy. Sa ikawalong araw ay magkakaroon kayo ng banal na pagpupulong. At kayo'y maghahandog sa Panginoon ng handog na pinaraan sa apoy. Ito ay isang taimtim na pagtitipon. Huwag kayong gagawa ng anumang mabigat na gawain. Ito ang mga takt ng kapistahan sa Panginoon na inyong ipahahayag bilang mga banal na pagpupulong. Upang maghandog sa Panginoon ng handog na pinaraan sa apoy, ng handog na sinusunog, ng butil na handog, at ng mga inuming handog na bawat isa ay sa nararapat na araw bukod sa mga sabat sa Panginoon at bukod sa inyong mga kaloob. Bukod sa lahat ng inyong panata, bukod sa lahat ng inyong mga kusang loob na handog na inyong ibibigay sa Panginoon. Verse 39 Gayun din, sa ikalabing limang araw ng ikapitong buwan, kapag inyong tinipon ang bunga ng lupain, ipagdiriwang ninyo ang mga kapistahan ng Panginoon sa loob ng pitong araw. Ang una at ikawalong araw ay sabat. Sa unang araw ay magdadala kayo ng bunga ng magagandang punong kahoy, ng mga sanga ng mga palma, mga sanga ng mayayabong na punong kahoy, at ng maliliit na halaman sa batis. At kayo'y magdiriwang sa harapan ng Panginoon ninyong Diyos sa loob ng pitong araw. Inyong tutuparin ito bilang isang kapistahan sa Panginoon sa loob ng pitong araw sa bawat taon. Ito ay isang tuntunin magpakailanman sa buong panahon ng inyong salinlahi sa ikapitong buwan ay ipagdiriwang ninyo ang kapistahang ito. Sa loob ng mga regulasyong ito ng lumang tipan, ang taong bayan ay naglalagay ng mga sanga ng puno sa bulwagan ng templo. Nilalagay ang mga ito sa mga bubungan at nagtatayo ng mga kubol. Kung gayon, ano ang kinakatawan ng puno sa panahon ng bagong tipan? Buksan natin ang Jeremiah chapter 5. Tingnan natin ang kasamang begsikulo nito sa chapter 5 verse 14. Sa chapter 5 verse 14 na susulat. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng mga hukbo, Sapagkat sinabi ninyo ang salitang ito, narito, gagawin kong apoy ang aking mga salita sa inyong bibig at ang sambayanang ito ay, ano, kahoy. Gaya ng nakikita natin, hinalintulad ng Diyos ang kanyang bayan sa kahoy. Hindi ba't ang mga tuntunin ng kapistahan ng mga tabernakulo sa lumang tipan? kung saan nilalagay ang mga sanga ng puno sa mga bulwagan ng templo o sa mga bubungan, ay nagpapahiwatig ng layunin ng Diyos na tipunin ang kanyang bayan na mga materyales para sa templo? Kaya ito ay nangangahulugan ng pagkumpleto ng templo. Sa Revelation, ang ilan ay nagiging mga haligi ng templo, ang ilan ay nagiging mga biga sa bubungan, at ang iba ay mga pintuan. Ang iba't ibang mga papel na ito ay ipinapaliwanag sa pamamagitan ng mga talinghaga sa Biblia. Pumunta tayo sa Ephesians chapter 2. Tingnan natin ang Ephesians chapter 2 verse 20 na itinayo sa saligang inilagay ng mga apostol at ng mga propeta na si Kristo Jesus ang batong panulok. Sa Kanya ang buong gusali ay nakalapat na mabuti at lumalaki tungo sa pagiging, ano? Isang banal na templo sa Panginoon. Na sa Kanya, kayo rin ay, ano? Magkasamang itinatayo upang maging tahanan ng Diyos sa Espiritu. Nasusulat na ang lahat ng materyalis ng templo ay magkasamang tinatayo. Pumunta tayo sa Revelation chapter 3. Revelation chapter 3 verse 12. Tingnan natin ang Revelation chapter 3 verse 12. Ang magtagumpay ay gagawin kong ano? Haligi sa templo ng aking Diyos. Hindi ba't tumutukoy ang magtagumpay sa mga taong naligtas? Alinsunod sa propesya ng kapistahan ng mga tabernakulo. Tinuturoan tayo ng Biblia na ang bayan ng Diyos ay nagiging mga materyales para sa templo, gaya ng mga haligi. Para tuparin ang propesiyang ito, ano ang sinabi ng Diyos na gawin natin? Sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. At turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Sa ganitong paraan, tinuro sa atin ng Diyos kung ano ang dapat nating gawin sa pamamagitan ng kapistahan ng mga tabernakulo sa panahong ito at sa pamamagitan ng regulasyon sa lumang tipan. Kung gayon, ano ang tinuturo sa atin ng 2 Timothy chapter 4? Hindi ba't sinabi rito na, gampanan mo ang gawain ng isang ebanghelista? At ano ang ipinagkatiwala sa atin ng Diyos ayon sa 1 Thessalonians chapter 2? Nasusulat na ipinagkatiwala sa atin ng Diyos ang Ebanghelyo gaya ng nagtipon ang mga Israelita ng mga materyales para sa templo. Ang kapistahan ng mga tabernakulo sa panahon natin ay para sa pagtitipon ng lahat ng ating nawawalang kapatid mula sa apat na sulok ng lupa. upang maging mga perpektong materyales sila para sa templo ng Jerusalem. Mga 3,500 taong nakalilipas. Matapos maitayo ang tabernakulo noong kapistahan ng mga tabernakulo, nanahan doon ang Diyos bilang isang haliging ulap sa araw at isang haliging apoy sa gabi. Kaya nang nilipat ang tabernakulo, ang isang haliging ulap sa araw at isang haliging apoy sa gabi ang tumatanglaw sa ibabaw nito bilang tanda na ang Diyos ay naroon. Ito ay upang ipakita sa mga Israelita na sinasamahan sila ng Diyos. Sa ministeryo ng Ebanghelyo, may mga bagay na imposible sa kakayahan ng tao. Hindi man lang natin maalagaan ang sarili nating mga katawan ni mahanap ang kapatawaran ng sarili nating mga kasalanan. Gayunman, ipinagkaloob ng Diyos sa atin ang Kanyang biyaya at binigyan tayo ng mga pagkakataon. Hindi lang pinatawad ng Diyos ang ating mga kasalanan, kundi binuksan din niya ang daan para makapagsisi ang iba. Paano sila sa sampalataya o makikinig kung walang mga kung walang nangangaral tungkol kay Ama o tungkol sa bagong tipan o ng magandang balita ng kaharian, mayroon bang maniniwala? Ang misyong ito ay para lang sa mga may kusang loob at na ang kalooban ay napukaw. Ang misyong ito ay hindi lang basta-basta ibinibigay sa kahit kanino, gaya ng nasusulat. Ito ay para sa mga may kusang loob at ang kalooban ay napukaw. Ang mga ganitong tao ay nananalangin para hilingin ang biyaya ng Diyos at ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ama, Ina, hindi ko ito magagawa gamit ang aking lakas. Kaano ko man subukan, hindi ako makapagsalita at wala akong lakas ng loob. Pakiusap, damitan ako ng Espiritu Santo para maisagawa ko ang misyong ito. Pakiusap, baguhin ako. Umaasa ako na sa pamamagitan ng mga ganitong taimtim na panalangin, matatanggap natin ang Espiritu Santo ng huling ulan at na mabilis na maipapakalat ang Ebanghelyo sa buong mundo sa taong ito. Ang kapistahan ng mga tabernakulo ay isang pagdiriwang ng pagtatayo ng tabernakulo at sa bagong tipan, naglalaman ito ng pagpapala na Espiritu Santo. Dahil natatanggap natin ang masaganang biyaya ng Espiritu Santo, Wag tayong tumuon lang sa mga makamundong bagay. Sa halip ng may pag-asa para sa langit, mangaral tayo sa ating mga kapamilya, mga kamag-anak at mga kapitbahay na nasa paligid natin. Ate, gusto mo bang matutunan kung paano pumunta sa langit? Kuya, alamin natin ang daang patungo sa kaharian ng langit. Mahalaga ang buhay sa lupang ito, pero hindi ba't pansamantala lang ito? Hindi ba't mas makabubuting maghanda para sa buhay pagkatapos nito? Dapat natin silang turuan sa ganitong paraan. Nais kong tapusin ang sermon ngayon sa paghiling sa lahat ng ating kapatid sa Zion, na isikat ang kapangyarihan ng Diyos sa buong Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa sa pamamagitan ng kapistahan ng mga tabernakulo na ito. Maraming salamat.